Hello SSS members! Welcome sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan po natin paano yung ating mga SSS members na nawala ng trabaho. Anong gagawin nyo sa inyong SSS contributions? Yan ang comment na sasagutin natin at itago ko na lang ang pangalan niya. Sabi niya, "Ma'am Angelie, anong gagawin ko sa SSS contributions ko kapag tinerminate sa trabaho, illegal dismissal from private school?" Okay, simple lang naman ang gawin nyo, guys, kapag nawalan kayo ng trabaho, lalo na kapag hindi pa naman kayo retired. Kumbaga wala pa kayo sa retirement age na 60 years old and up. Ang gagawin nyo lang po, mag-change kayo ng inyong membership status with SSS from employed to voluntary para hindi nyo mapabayaan ang SSS contributions nyo at continuous nyo pa rin mahulugan ang inyong SSS doon sa mga buwan ba or taon na wala kayong trabaho. Meron akong tutorial video, guys, kung paano mag-change ng ating membership type from employed to voluntary via sa ating SSS online account. Kumbaga, hindi nyo na kailangan pang pumunta sa kahit saang SSS branch para lang mag-change ng inyong membership status. So sa online nyo lang, guys, ay magagawa nyo yan. At kapag nakapag-change na kayo ng inyong membership status, so pwede nyo nang bayaran monthly ang inyong contributions with SSS kahit wala kayong trabaho. Kung gusto nyo ng link ng tutorial video na yon, mag-comment lang kayo, i-reply ko po sa inyo ang link ng video. Nakakatuwa rin tong tanong ni Sir, no? Kasi ibig sabihin, aware din siya sa mga SSS contributions niya. Kumbaga, ayaw niyang mapabayaan. Kahit wala tayong trabaho, guys, basta mag-change lang tayo ng membership status natin, gawin natin voluntary yon, tuloy-tuloy pa rin, monthly pa rin tayong makakapag-contribute sa SSS contributions natin. At tama yan, kahit wala na tayong trabaho, guys, huwag natin pabayaan ang ating SSS contributions. Kasi paano kapag dumating yung araw na meron tayong emergency at kailangan natin mag-file ng loan? Makakapag-loan pa rin tayo kasi updated pa yung contributions natin sa SSS kahit wala tayong trabaho. Dahil once na nag-stop kayo ng contribution sa SSS, guys, tapos gusto nyo mag-loan, hindi kayo makakapag-loan. Hindi na kayo qualified nun. Pangalawa, paano kapag nagkasakit tayo, di ba? Wag naman. So kapag nagkasakit ka, kahit nasa bahay ka lang, makakapag-avail ka ng sickness benefits kay SSS dahil updated ka pa rin sa iyong contributions. Okay po? Kaya sa ating mga SSS members dyan, guys, na nawala ng trabaho or nag-resign kayo sa trabaho at iniisip niyo yung contributions niyo sa SSS na nahinto, na natigil, don't worry. Pwede po kayong mag-change ng inyong membership status from employed to voluntary. Para as a voluntary member, continuous pa rin tayong makakapag-contribute sa SSS monthly.
Ang minimum contributions ngayon sa voluntary member, guys, ay 750 pesos monthly. But it's up to you. Pwede mong baguhin yan. Dahil doon sa pag-generate mo ng PRN, may mga amount doon. Kung gusto mo nang kaya mong mag-contribute ng maximum amount, pwede. Pipili ka lang doon kung gaano kalaki ang iyong monthly contributions with SSS as a voluntary member. Alright, SSS members, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.